Yon, magandang araw mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. Ngayong araw, pupuntahan natin at titingnan natin yung isa sa magandang tourist spot at tourist attraction dito sa Isabela, Negros Occidental. Ito ay tinatawag nilang Ruins of Alicante. Dito lang ito matatagpuan sa Isabela, Negros Occidental. Along the way lang to, almost mga three hundred to two hundred meters lang mula sa highway, at kung hindi mataas yung mga sugarcane ay makikita mo na to sa daan. So nadaanan lang natin to at naisipan natin puntahan at kukunan ng mga footage dahil nagandahan na ako at na attract ako sa pagka-structure at pagka-ruins look nito. At hindi ko pala alam na ito ay isang ruins na tourist attraction dito sa Isabela, Negros Occidental. Ito yung tinatawag nilang The Ruins of Alicante, yung pamilya Alicante yung may nagmamay-ari nito. Dito mo makita lang to sa boundary ng La Castellana at Isabela. Hacienda Alicante, no? Yan, grabe, na simple lang at na-amaze ako. So, puntahan natin at kukunan natin ng footage ng mga drone shots, no? Tara, samahan niyo ako. Let's go!
So andito tayo ngayon sa Hacienda Alicante, no. Dito maganda mag-photoshoot at mag ano no, mga mag-print up, no. Yung tinatawag na Hacienda Alicante at uh, dito mo lang matatagpuan sa Isabela, Negros Occidental, no. So way to at mga two hundred meters lang from highway. So makikita mo na yung ruins na to. Ngayon hindi mo masyado mapansin sa daan kasi mataas yung mga ano dito, sugarcane, no, mga tubo. Kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads.
Oh, nice.
Home point updated.